Aking kaibigan, kay bilis lumipas ng panahon, sobrang dami na nating napagdaanan. Hindi ko na alam kung paano sisimulan. Ang daming masasayang bagay na atin ang naranasan. Parang kailan lang, nung una ka naming nakilala. Naalala ko din ang iyong kakulitan at kung gaano ka kakwela. Sa ating magbabarkada, ikaw ang lagi nagpapatawa. Walang mintis ang mga biro mong makaluma, pero nagagawa pa rin ng paraan para bumenta. Sa ating lahat, ikaw ang may malalim na salita. May kaunting kalokohan, ngunit may laman at matututunan ng mga kataga. Sa ating magbabarkada, ikaw ang aming kuya. Ikaw ang nandyan pag malungkot ang isa. Ikaw ang tinatakbuhan pag may problemang pinagdadaanan. Ikaw ang nagsisilbing layag ng bangka sa karagatan. Ikaw ang halimbawa ng isang taong matapang at kayang lumaban sa lahat ng pagsubok ng buhay. Wala akong negatibong bagay na masabi sa'yo dahil para sa akin ikaw ay mahusay pero tila mali ang aking inaakala. Minsa'y aking napansin lungkot sa iyong mga mata, tumatawa ka pero di tulad ng aming nakikita. Parang may kakaiba. Tinanong kita kung anong problema pero sabi mo lang ay wala. Hindi ko na pinansin dahil nakikita ko naman na ikay masaya. Napansin ko na na may kakaiba. Sana pala'y inunawa kita. Di ko akalain na yun na pala ang huling rinig ko sa iyong mga tawa. Sa isang madilim na silid, mas pinili mo pag-isa. Nang dahil sa pagkimkim ng hinagpis at hinanakit sa iyong dibdib, hindi mo na kinaya. Nang dahil sa wala kang masabihan ng iyong mga problema, mas pinili mong kumapit sa akala mo'y tatapos ng iyong pagdurusa, hindi mo sinabi ang totoo. Mas pinili mong itago. Mas pinili mong sumuko. Sana pala'y mas kinausap kita at inunawa. Kasi kahit kailan hindi ko ito nagawa. Hindi ako tatawa sa iyong mga biro, sa halip ay mas makikinig sa iyong hinagpis at hinanakit. Mas pakikinggan ang tinitibok ng iyong dibdib kaysa sinasabi ng iyong bibig. Mas uunawain ang mga tonong bumabaybay sa hangin nagsasabing ikay may kailangan din. Pero may mga bagay talaga na hindi ko na mapipigilan. Huli na ng aking nalaman. Hindi ko na pala nakayanan. Tila ang lahat ng bagay ay may hangganan. Kahit ang punong matibay ay may ugat pa rin na unti-unting lumalambot at gumugunaw. Hindi mahalaga kung ano nakikita ng iyong mga mata. Mas mahalaga kung ito'y iyong nadarama. Kaibigan, sa muli nating pagkikita, pasasalamatan kita sa mga payo at pagpapatawa. Sa muli nating pagkikita, hihingi ako ng tawad sa aking mga nagawa. Sa muli nating pagkikita, yayakapin kita at sasabihin sa iyo kung gaano ka kahalaga. Kaibigan, hanggang sa muli nating pagkikita, paalam na.